Ma- Bumabati po ako sa lahat ng mga viewers. Ito po ay ang Magandang Balita Biblia na two thousand five edition. Ito po ay kaiba ng naunang Magandang Balita Biblia na ang copyright po ay nineteen eighty. Ang mga features po o ang kaibahan po nito sa lumang salin ng Magandang Balita ay nakapalagay po sa likuran. Yan po. Nakalagay po dyan ay isinalin sa wikang Tagalog mula sa mga manuskrito ng Hebrew at Greek na kinikilala ng maraming iskolar sa buong mundo bilang pinakamapagkakatiwalaan at pinakamainam na batayan ng pagsasalin. Tiyak na wasto at angkop sa konteksto ang pagkakasalin, higit na pinahahalagahan ng tamang kahulugan ng orihinal na wika kaysa sa anyo nito. Madaling basahin at maintindihan. Ang salin na tatlumpu't pitong taon nang pinagkakatiwalaan ng mga simbahan at ang Bibliang kayang-kaya ng bulsa. Ang mga, uh, salita po na dati ay ginagamit po sa Magandang Balita, kagaya po ng pakakak, patutot, at uh, sisidlan. Ito po ay napalitan ng uh, trompeta, uh, babaeng bayaran, at ng uh, bag. Ang sisidlan po ay napalitan ng bag. Napakasimple po at napaka, uh, kontemporaryo po ng uh, pagkakasalin ng uh, uh, Bibliang ito. At ito po ay mabibili lamang sa murang halaga. Pero po yung hardcover, kung gusto nyo po uh, na bilhin ng mas matibay na uh, edisyon, maaari nyo po itong bilhin, ngunit sa mas uh, malaking halaga. Tandaan po ninyo, nakaiba po ito ng nineteen eighty edition. Ang pagkakaiba po nila ay ang copyright na inyo naman po makikita sa uh, likuran ng kanila pong uh, title page. So, salamat po sa inyong panonood at huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe sa aking pong channel, Bible Introductions. Marami pong salamat. Hanggang sa muli po.